Pagpapalakas ng buto at kasukasuan. Mga pagkaing mayaman sa calcium at vitamin D upang maiwasan ang osteoporosis. Panimula. Bakit kailangan ng matibay na buto sa katandaan? Habang tumatanda, nagkakaroon ng natural na pagbaba sa bone density na maaaring humantong sa osteoporosis, isang kondisyon kung saan ang mga buto ay nagiging marupok at madaling mabali. Ang pangangalaga sa ating buto at kasukasuan ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa pananakit, kundi tungkol din sa pagpapanatili ng mobility at kalidad ng buhay. Ang tamang pagkain ay may malaking papel sa pag-iwas sa osteoporosis at pagpapanatili ng malakas na katawan. Sa pamamagitan ng sapat na calcium, vitamin D at iba pang essential nutrients, maaaring patibayin ang buto at mapanatili ang flexibility ng kasukasuan kahit sa pagtanda. Kaya't mahalagang isama ang bone-strengthening foods sa araw-araw na dieta bilang isang natural na paraan upang mapanatili ang sigla ng katawan at iwasan ang mga komplikasyon. Mga pagkaing mayaman sa calcium para sa matibay na buto. Ang calcium ay isang mahalagang mineral na nagpapalakas ng buto, kasukasuan at ngipin. Sa kakulangan ng calcium, nagiging mahina ang bone structure at tumataas ang panganib ng fractures. Mga pagkaing mayaman sa calcium dairy products, gatas, kesong puti, yogurt. Isa sa pinakamabisang sources ng calcium, leafy greens, kale, spinach, bok choy, broccoli. Natural na pinagkukunan ng calcium, perfect para sa lactose intolerant. Tofu, may high calcium content, lalo na kung calcium fortified. Almonds at sesame seeds, mataas sa calcium at magnesium, nagpapalakas ng buto. Sardinas at salmon na may laman, may calcium mula sa maliliit na buto nito. Oranges at figs, may natural calcium na nakakatulong sa bone density. Practical na tips para sa mataas na calcium intake. Gumawa ng smoothie gamit ang gatas, yogurt at prutas para sa calcium boost. Isama ang leafy greens sa bawat meal para sa daily calcium requirement. Kumain ng almonds o chia seeds bilang merienda upang palakasin ang buto. Ang papel ng vitamin D sa pagpapalakas ng buto. Ang vitamin D ay mahalaga dahil ito ang nagpapabilis ng absorption ng calcium sa katawan.
Kahit mataas ang calcium intake, kung kulang sa vitamin D, mahihirapan ang katawan na gamitin ito ng maayos. Mga pagkaing mayaman sa vitamin D: fatty fish, salmon, tuna, sardines, mackerel. Isa sa pinakamayamang sources ng vitamin D, egg yolks, may mataas na vitamin D, perpekto para sa buto. Mushrooms, natural na naglalaman ng vitamin D kapag na-expose sa sikat ng araw. Vitamin D fortified milk, may dagdag na vitamin D upang palakasin ang buto. Cod liver oil, isa sa pinakamahusay na sources ng vitamin D. Practical na tips para sa sapat na vitamin D: magpa-araw sa umaga, 15 minuto hanggang 30 minuto araw-araw. Ang vitamin D mula sa araw ay natural na tumutulong sa bone health. Isama ang oily fish sa pagkain 2-3 beses sa isang linggo upang makuha ang sapat na vitamin D. Gumamit ng vitamin D fortified dairy products bilang alternatibo sa supplements. Iba pang mahahalagang nutrients para sa matibay na buto. Bukod sa calcium at vitamin D, may iba pang nutrients na mahalaga upang mapanatiling malakas ang buto at kasukasuan. Magnesium, ang supporting mineral ng calcium, nakakatulong sa bone density at muscle function. Nuts at seeds, pumpkin seeds, sunflower seeds, chia seeds, legumes, lentils, chickpeas, black beans. Protein, para sa lakas ng katawan at buto. Mahalaga upang mapanatili ang tibay ng bone structure. Lean meat, chicken breast, lean pork, turkey. Plant-based protein, quinoa, beans, tofu. Practical na tips. Para sa kumpletong bone health nutrition, gumamit ng varied meal plan na may calcium, vitamin D, magnesium, at protein. Bawasan ang sobrang caffeine at alcohol dahil maaaring humadlang sa calcium absorption. Regular na mag-exercise. Weight-bearing exercises tulad ng walking, yoga, at resistance training para mapanatili ang tibay ng buto. Pangwakas, paano panatilihin ang matibay na buto sa katandaan? Ang tamang nutrisyon ay ang susi sa pangmatagalang lakas ng buto at kasukasuan. Sa pamamagitan ng pagkain ng calcium-rich at vitamin D-rich foods, maaaring mapanatili ang tibay ng buto, maiwasan ang osteoporosis, at makapagpatuloy sa aktibong pamumuhay kahit may edad na.
Ang kalusugan ng buto ay isang mahalagang puhunan. Ang pag-aalaga sa pagkain ngayon ay magbibigay daan sa mas matibay, mas malusog, at mas masiglang katawan sa hinaharap. Lahat ng aspeto ng bone health. Paano mapapanatili ang matibay na buto sa katandaan? Ang bone health ay isang pundasyon ng pangmatagalang kalusugan, ngunit madalas itong napapabayaan. Sa edad 50 pataas, bumababa ang bone density na maaaring magdulot ng osteoporosis.